Mao ni akong black cardinal. Ito yung black cardinal na variegated, yung sinabi yung, yung number one ba yun? Ito. Ito na siya. Ah, ito. Ang may ang anak ani ako lang gipanghatag, tagaan ako ang ang mga buotan, mga maayong tao, tagaan ako og saha ani. Mm, suod nako. Tagaan ako og saha ani. Una-unang natagaan ako og saha. Suod kay nako. Kay maayo man silang tao, mga buotan man sila. Gihatag ko lang nila ang usa ka saha ani. Unang saha to kanirong kani nay mao ni mao ni igsoon nato, pero mo ni pinakabunso atong kuan mga saha sa una. Unang saha. Na unang propagate nako. Eto mao ni mao ni siya na nasira, sinira ng ano. Ito, ito, ito. Ito yung bagong suloy niya. Ito yung bagong, ito naman yung, yung bagong propa ko. Yan, pangatlong propa ko na kasi ito eh. Yung, ito yung nanay, ito yung nanay sa ano, pangatlong propa ko na to. Ito yung suloy niya. Oh, may tatlong suloy siya dito. Dito naman isa lang. Isa lang kay muntik-muntikan to namatay. Isa lang. Yung ano to, yung, yung middle cut. Yung middle cut. Yung dalawang, uh, isang dahon. Ito naman yung dalawang dahon. At saka ito yung top cut. Ito yung soloy na kasama yung binigay, binigay ko. Ito na siya. Ito nakalaki. Siguro malaki na rin doon yung pinagbigyan ko. Dako na siguro. Dugay na. O, mao ni siya katong gihati lang nako. Ang kahati niya nandoon. Lagay sa loob ng bahay. At saka ito yun. Hinati ko rin to. Dalawa sila eh. Dalawa to sila. Na mga, mga, mga suloy. Una-una, pinakauna-unang suloy din. Ah, dalawa sila. Yun ang, yung, ito yung pinaghatian. Ito naman yung top cut dyan. Yan. Yan ang top cut dyan. Oo. Ano to eh, andito sa akin, bali eleven sila. Labing isa sila dito sa akin. At saka yung belite ko, yung, yung ito yung belite ko. Yung belite, belite. Yung pinagpropa ko rin na ano, tatlo. Naging tatlo yung isa. Ito yun. Ito.
Ito yung, aywan ko lang, reverted ba to? Ito. Ito yung ano. Ito yung, yung, ano, yung, parang ano, pinakapuno. Ito na yung suloy niya. Yun. Pinakapuno ng, nung bilite niya. Tat, ginawa kong tatlo. Ito yung pinakapuno. Yun. Hindi ko alam. Titigan nyo, di ba? May ibang green naman yun sa gitna. At saka yung, yung tagiliran niya, mayroong red lining. At saka yung ano, mayroon naman yung ano niya, yung, yung dilaw, parang dilaw, ibang kulay. Yun. Yun, naging ano, yung pinakapuno to. Yung pinakapuno niya, na mayroon nagkaroon na rin tatlo, pang-apat na yan. Yan ang dalawang ano, dal, isang dahon, isang dahon yung luma. Ito yung pinakalumang dahon, yung, yung pinakating ko noon. Yung pinakapuno, ito naman yung gitna. Ito yung gitna. Gitna to. Ito ang gitna. Ito yung gitna. So yun, ano. Oh, mayroon pa yung doon. Mayroon pa. Yun. Black cardinal din to. At saka nasa, nasa labas. Hey! Gawas! Nasa labas yung ano. Nilagyan ko kasi ito ano, steel batting para hindi pasukin ng mga pusa. Kasi maraming pusa eh. Mag, mag, ano, maglaro, magsambunutan. Dito yung top cut sa bilite ko. Ito na siya. Yung natira na limang, limang dahon ba? Yung nung ano, kinating ko yung dahon. Yung pinaka ano, last na ano, bagong ano, unfurl lang to, hindi pa ano. Ato. Hindi makita sa sobrang ano sa araw. Hindi makita. Ano kasi ang araw eh. Mainit. Mainit kasi.
Yun, yun ang ano, bagong unfurl lang. Nagkaroon na siya ng ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, mga ano, sampu din. Sampu din yung dahon niya. Nagkaroon na rin. Hindi magtagal, ipropa ko na rin ulit. Ito yung ano, yung napunit. Yun, mayroong ibang kulay, di ba? Mayroong ibang-ibang kulay. Yun. Ito yun, ito yun. Ito yung dahon niya. May green sa gitna, may dilaw naman sa ano, yung parang, yung dahon niya may dilaw rin at saka may red lining sa gilid, pinakagilid. Ito, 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 ito. At saka, ito yung kapatid ng Black Cardinal na binigay ko. Ito, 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 kapatid, igsuon, kauban sa akong gihatag nga Black Cardinal. Ito naman yung tapkat ng isang pinaghati ko lang. Ito yun. Ito yung isang tapkat na pinaghati ko lang. Yun. Yun ang bagong suloy niya. Bagong ano, bagong dahon niya. Ang ano kasi ito eh, nasira. Nasira yung ibang dahon. Yun, mayroong red din. Mayroon siyang red. Red, brown, green. Eh, may green naman yung naka, naka ano, sa, sa dahon niya mayroong green. Nakaline yung green. Red naman yung sa ano. Ayun, bye-bye na mga kabangga. Bye-bye na. Thank you. Please subscribe. Like, comments. Thank you. Bye-bye.